Hello po sa lahat. Ako po ay nagluto ng ampalaya. Ayan o. Oh. Ito guys, yung ampalaya. Am, puro ampalaya lang. Nilagyan ko siya ng magic sarap. At bawang at sibuyas. Ito guys. Ito yung maliliit na ampalaya. Ayan. Tipid ulam guys. Ayan po. Ayan, yung ampalaya. At sibuyas. Ayan. Yun lang po. Ito pa ay tipid ulam. Sa mga nagtitipid dyan. Ayan po. Masarap po ito. Ayan. Thank you for watching guys. See you again to my next vlog. God bless you all.
Deep in the shadows, I know it's hard.